Hampaw ya.
<laughs> Alala lang.
Si Jumbo.
Malugi ka na luto mo lang.
Saan na pupunta si Jumbo?
Pupunta sa bundok.
Tart, buksan mo dun.
Yeah. Pupunta na ng bundok si Jumbo.
Kasya ya.
Uh.
Ay, walang panlock doon, Tart.
Dali, kaya na.
Ah, Tart, yung lubid, nasan?
Andiyan ako nakatouch.
Ka-attach.
Kaya, alam rin na.
May ito nga naman. Gray. <laughs> Tara. Pupunta na sila sa bundok.
Doon sa bundok.
Doon.
<laughs>
O, doon sila papadamihin ni Papa Manny. Sa bundok. Ha? Magiging taong bundok na sila. Manok bundok. Ha? Milaya kaya kayang labuyo niya wala yung tsura.
Malatiktik lang.
Ati ka nung nga kay labuyo ka rin.
Uh, tingala babae.
Atin. Atin. Oren Texas, eh, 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 lalaki lang ng parang Texas.
Ate mo, ano yun, sa miliko ako lalaki.
Binulos niya mo.
Hindi, kapalito yun.
Pinuli mo. <laughs> Minaman na rin. <laughs>
Akiabe pa itong paano ko la, datang mo.
Hmm.
Kiwa ko nga habi kong sikat, itong pamangan. Kinuha ko mga habang <laughs> kanya lino na, bigsak kiwa.
Mat Makailan na ba ma ma malyap lang.
Wow.
Malip lang.
Oh.
Goodbye.
Mamumuhay na sila sa kalikasan.
Masarap sana pumunta doon, no?
Patangkay. Hmm.
Summer. Summer na naman. Nung nakaraang summer, pupunta na yung summer, summer na naman. Bye! Shh, judging! Judge, come here! Judge! Lakas ng hangin, ah.
<laughs> Umulan. Maganda, maganda naman. Nabasa yung lupa para fre- fresh. Yung ano, ini-spray nila. Oh, good morning, Hulk. Ito si Hulk. Siya ay sasalang sa breeding. Dapat hindi. Kasi papahinga dapat siya ngayon eh. Pero dumating kasi si Tito Manny. Pinagdala niya ako ng inahin. Ayan oh. Inahin. Ayan oh. Para gamitin kong pang-breeding. Yan ang aming magiging isa pang inahin. Bali dalawa na, si Malagandang tsaka yan. Ah, di ba ang ganda? Sexy sila, sexy. Magkamukha sila ni Malagandang. Light lang si Malagandang ng konti dyan. Pero same sila na ano, na, na bloodline. Same lang sila. Medyo ano lang yung kulay niya, dark. Diyan muna siya sa pen na yan kasi dapat papaliguan siya tsaka Purgahin. Pero mamaya na yun, paligo at uh, mamayang gabi yung purga. So, eto na si Hulk. Lalagay ko siya dito sa mga brown eggers. Ayan o. Kasi, nangingi si Baba Manny ng itlog na fertile. Siya nang balang mag, ano, magpa-incubate. Yan. Sasalang sila sa breeding. Pero bago ang lahat, tatanggalin ko muna si Macho Guapito.
Bakit?
O, mag-aaway sila. A-alternate ko sila ng araw. Macho Guapito, uh, bukas, si Hulk ngayon. The next day, si Macho Guapito. Alternate sila para hindi sila mag-aaway.
Saan mo ilalagay si, si Macho Guapito?
<laughs> Doon sa tali ni Hulk.
Okay.
Hmm. Labas ka muna, Macho Guapito.
Labas ka na muna.
Labas muna. Labas muna. Yon.
<laughs> Fighter ka pa mo.
Hmm. Ganun lang yan. <laughs> O, yan. Tapos, kukunin naman yung mga itlog. You know, para, syempre, para di mahalo dun sa mga magiging fertile na itlog. Bobo, bobo, bobo. Bobo. Nagbabara-bara ko ka na, ha? Ha? Ngayon, si Malagan, si ano, si favorite, ano muna siya? Ah, mag-solo-solo muna siya dyan. Nang isang araw lang naman. Bukas, nandyan na naman si Macho Guapito. Alternate sila ni Hulk. Hmm. Hindi naman siya maiinip dyan eh. Marami naman siya kachika dyan eh. Kachikahan niya yung mga neighbors niya. <laughs>
Hmm, umuupo na to, oh.
Oo. Magpapalahi na yan. Kukunin ng mga itlog. Ilang itlog ba yan?
Ano yan? Nandun sa harap. two four six.
Six?
Oo.
Okay.
Bakit nandun kayo sa loob?
<laughs> Sige. Oh. Yung isa, isang brown eggers nandoon sa pen doon sa pinaka entrance. Sapagkat nagbroody.
five, six.
<laughs> Nagbroody. Dati nagbroody yung isa na yon, yon.
Oh.
Yun. Ngayon, yun naman isa. Yung ma-orange-orange ang kulay. Ilan?
Ano, pero ang laki nito, oh.
Tingin, patingin. Ay, oo. Jumbo.
<laughs> Jumbo.
Jumbo ya.
Okay ah.
Mm-mm.
Laki talaga oh.
Laki nito.
Laki. So, kunin mo, kunin mo. Oh, oh. Ang laki. Wow, grabe. Ayan. Oo. Ang laki.
Laki siya. Meron lang, merong mga cute. Speckled ya.
Tayo. Ay, may isa talaga nag-i-specs dyan sa mga yan.
Cute ya. <laughs> Cute ya, oh.
Mm-mm.
Tara, ilagay na natin si Macho Guapito dun sa tali ni Hawk.
Sige. Papahinga muna to. Wala na yung mga ano niya, yung mga <laughs> yung mga ano niya sa mukha, bugbog. O, di ba? Nung nilagay natin diyan, bugbog yan eh. Nakipag-away kasi ito eh. Oh, yan, yan. Pogi na naman. Gwapo na naman si Macho Guapito. Na, oo, madumi siya pa.
Madungis nga lang yung paa.
Ma- maputik eh.
<laughs>
Mula na naman eh. Si, si ano nga, si favorite, gusto kong pawalan muna eh. Kasi baka mo mag sumampa siya dun sa hugad niya, maputik ang paa.
Lalamigin yung itlog.
Yung itlog, ano, magkakaputik. Papawalan ko muna siya, total. Uh, wala naman si Macho Guapito. Mamayang gabi, babalik ko na lang siya. Okay, pawalan muna kita. Para ma- malinisan yung paa niya. Kasi magkakakalkal yan eh, sigurado. Hmm, sige.
Tapos wag, wag, wag mo na isasara para kung gusto niya nang umakyat, umuwi.
Oo. Eh, magkakakalkal yan para luminis yung paa. Ayun yung nagbo-broody. Yung medyo parang ma-orange-orange ang kulay.
Mahogany brown.
O, na may orange na tinge yung kulay. Nag-broody siya. Tinanggal ko siya kahapon. Para mabilis na ma-break yung pagka-broody niya. So, doon ka muna, Macho Guapito. Let's go! O, di ba? Diyan ka muna. Every day.
Parang roommate si Hawk.
O, every day mag-alternate kayo ni Hulk dyan. Pati dun sa breeding pen. Well, ito mga itlog na to, baga lulutuin to. Hindi to fertile. Ngayon, isasala namin si Hulk kasi nangingi ng fertile na itlog si Tito Manny. Yung nasa una ng video, yung uh, niregaluhan natin ng Brahma. Kasi sabi niya, ang ganda naman niya. Sabi niya, sige, sabi ko, dali mo na. Dadalhin niya sa bundok, doon niya alagaan yung mga Brahma. Kasi malawak ang ano niya doon, malawak ang kanyang kaingin. Nagtatanim siya ng mga gulay-gulay. Tapos nag-aalaga siya ng manok na Texas doon. Tapos ngayon, magdadagdag daw siya ng mga brown eggers. Gusto niya. Marami daw brown, brown eggers ang papakawalan niya doon. Kasi malawak ang lugar niya. Tapos bundok. Kaya magpaparami kami ng mga itlog na fertile. At Ngayong season na to, magpaparami kami ng mga sisiw. Kasi magnenegosyo daw si Aling Mimay. Magtitinda siya ng mga sisiw na Cobra, ng Brown Eggers, saka ng Texas. So, abangan nyo yung kanyang negosyo. Pero dito sa Barangay Dona Farm nyo mapapanood yun. Hindi dito sa Aling Mimay Show. So, well. Ah, nga pala. Si Crocodile. Oh, ang laki na oh.
Malaki na.
Dalawang linggo na siya sa amin. <laughs> Ang laki na, no? Oh, naputikan yung paa niya. Yan yung kanyang day day place. Kumbaga sa baby, yan ang kuna niya, kuna. Ay, yung kuna.
Mm.
Yan ang pinakakuna niya, kuna. Oh, so well, mga kaibigan, napakagandang umaga, maulan, maganda na basa yung paligid at yung mga alikabok eh, nadikit ulit sa lupa. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Oh, prituhin na to.